Naghahapunan sina Kapitan Tiyago, Linares at Tia Isabel. Nasa may piano ang walang gana kumain si Maria Clara kasama si Sinang. Palakad-lakad naman si Pare Salvi.
Kahit ako nagparinig, alas otso aalis ang multong yan. Umiibig kasi sa tulad ni Linares. Darating pa naman si Crisostomo, o baka nagtitipid siya sa langis. Mula nang magkasakit kay laging patay ang ilaw sa kumbento.
Tumunog ang kampana ng alas otso. Halatang nangangatal si Padre Salvi nang manguna ito sa pagdarasal.
Ama namin, sumasalangit ka.
Mahina at nanginginig ang tinig nito.
Amen!
Dumating naman si Ibarra pagkatapos ng dasal. Luksang-luksa pati mukha ng binata. Tumatayo at sasalubungin ito ni Maria Clara nang marinig nila ang putukan.
Nangubli naman ang kura sa isang haligi. Nagputukan uli sa gawin ng kumbento kasunod ang sigawan at takbuhan. Lumuhod ng umiiyak at nagdasal si Tia Isabel. Hawak naman ni Kapitan Tiyago ang tinidor na may tuhog na atay na inialay niya sa Birhen ng Antipolo.
At nagyakapan sina Maria Clara at Sinang.
Dumating ang Alferez at sinabing,
Wala kayong dapat ikatakot.
Ah!
Ah! Eh, yeah.
Nanao, namumutla si Padre Salvi.
Pumasok kayo sa kwarto ni Isabel.
Samantala, nilisan ni Ibarra ang bahay. Tuliro, may ugong sa kanyang mga tainga, mabigat ang mga paa at nabuway ang paghahakbang. Umuwi si Ibarra. Naghanda ng isang maleta, kinuha sa kahang bakal ang lahat ng salapi at isinilid sa maleta. Tinipon ang mga alahas, kinuha sa sabitan ang larawan ni Maria Clara. Kinuha ang isang punyal at dalawang revolver. Tatlong malulutong at malalakas na kabog sa pinto ang narinig.
Buksan ang pinto sa ngalan ng hari!
Si Ibarra mismo ang nagbukas ng pinto. Agad naman siyang sinunggaban ng Guardia Civil.
Bakit mo dinatakip?
Sasabihin sa inyo sa kwartel.
Sagot ng gwardiya.
At hindi kita gagapusin kung mangako kang hindi ka tatakas.
Anong gagawin ko?
Duwag! Duwag!
Sa kabilang dako, isa naman lalaki ang mabilis na tumakbo sa daan patungo sa tirahan ni Ibarra. Mabilis na umakyat si Elias. Nag-uusap ang mga katulong.
Totoo bang dinakip si Ibarra ng mga Guardia Civil?
Oo!
Nagpasya si Elias, tinipon ang mga damit at papeles, pinadilaan ng ningas ng kandila. Saka isinlid sa isang supot ang mga nakatambak na mga papeles doon, kasama pati larawan ni Maria Clara. Nang makitang dumarating ang mga Guardia Sibil, dala ang supot, tumalon ito sa bintana. Noon naman, kinausap ng mga Guardia Sibil ang katulong.
Asa mga papeles ni Ibarra?
Hindi ko alam.
Tabi!
Sunog! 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 Sunog!